Hi mga B! Saha ng saging chips naman nga ni po ang alutuin namin for today's video. Grabe, totoo pala na inakain nga ni itong saha ng saging. Hindi mo rin mamamalayan na saha ng saging nga yung kinakain mo dahil parang ang yung ordinaryong chichirya nga lang. Grabe, sa tagal-tagal ko na nabubuhay dito sa mundo at sa sobrang tagal ko ng tao dito sa lupa, ay ngayon ko lang nalaman na pwede palang kainin itong saha ng saging. Dahil noon nga, ang alam ko ay kalabaw lang at baboy yung pwedeng kumain ito, pati tao rin pala ay pwede nang kumain ng saha ng saging. Grabe naman itong si Madam, inakain na nga niya yung puso tsaka yung bunga, pati ba naman yung puno ng saging ay nakain na din. Di na nga pinatawad pati isahan ng saging. Ano naman kaya ang sunod na kakainin ni Re? Baka sunod ay dahon? O baka naman ugat. Kaya ito, pinatiba ko na nga doon sa kapatid ko itong puno ng saging. Bali, ito yung pinili namin, yung wala ng dahon para nga hindi masayang din yung katawan. Natiba na nga rin itong saging kaya wala na siyang dahon at saka bunga. Kaya ito na lang yung aming gagamitin. Buti na nga laang at sumasang-ayon din itong kapatid ko sa mga pinaggagawa ko. Kaya nung inutusan ko nga na tibain ito, ayan, sumunod nga agad siya. Siya na nga rin yung pinagbalat ko ng mga saha ng saging. Maging si Papa nga ay hindi rin makapaniwala na pwede rin palang kainin yung saha ng saging. Madali nga rin siyang gawin at hindi ka na nga rin gagastos pa ng mahal. At eto nga, binabalatan na nga nung kapatid ko yung puno ng saging. Bali, ang akuhain lang dito ay yung medyo gitna, yung maputi na yung kulay. At yung medyo malambot. Ay tingnan nyo nga ang itsura ng kapatid ko ay mukhang nanggigigil na nga. Hindi ko alam kung dito sa ginagawa niya o sa akin dahil nga inutusan ko siya. At hindi na nga maitsurahan yung itsura. Ay tingnan nyo naman yung mukha ay may pangiwit-ngiwit pa. At nung matapos na nga kami at nakuha na namin yung mga kailangan namin, ay dinala ko na nga dito sa loob ng bahay para nga masimula na rin. At ayan, ngiting tagumpay na naman nga itong si madam nyo. At pagdating naman namin din ay ito na nga yung una namin ginawa. Bali, hiniwa namin siya sa mga size na gusto namin. Tapos, kapag nahiwa mo na nga yung size na gusto mo, ay di atanggalin nga yung magkabilang side. Bali, yung gitna nga lang yung akuhain dito. Medyo matrabaho nga siya, kaya naman pinagtulungan na nga namin para madali nga rin matapos at masimulan na nga namin yung pagluluto. Mas napapadali talaga ang trabaho lalo na kapag tulong-tulong kayo. At kapag naman nabalatan na namin, natanggal na namin yung magkabilang side, ay inalagay na nga namin din sa palanggana na may tubig dahil ababad nga natin to sa tubig para nga medyo matanggal yung dagta niya. Bale, ganyan nga lang yung ginawa namin. At bale, ganito nga yung itsura kapag natanggal na nga siya ng magkabilang side. Tapos, apigaan nga ito ng maigi yung walang tubig para nga maging crispy. Kailangan talaga dito ay yung pigang-piga nga. Matatawa ka talaga dito sa ginawa ng kapatid ko dahil ang lalaki ng gawa niya. Kaya naman magkakaiba na nga yung size ng aming ginawa. May mahaba, may maiksi, may maliit, may malaki. Ay nako. At habang nagabalat pa nga sila ng saha ng saging ay nagsimula na nga ako sa pagtimpla ng paglalagyan ng saha ng saging. Naglagay na nga ako dito ng harina, bali tansyameter na nga lang yung ginamit ko. At saka naman nilagay ko na nga rin yung crispy fry para lalong mas masarap. Nilahat ko na nga yung isang pack ng crispy fry at saka naman hinalo-halo ko nga para mag-well combine. Well combine.
At sinimulan ko na nga rin magpainit ng kawali. Dapat ay lubog nga sa mantika para nga mas lalo siyang crispy. At yung mga piniga ko ngang saha ng saging ay sinawsaw ko nga lang dito sa pinaghalo kong harina at saka crispy fry. At nung mainit na nga yung mantika ay tsaka naman hinulog ko isa-isa. Grabe nga yung amoy niya, sobrang bango habang niluluto ko nga siya. At amoy pa nga lang ay talagang masarap na nga. Uy! At ayan, prinito ko na nga lang lahat ng aming nagawa. Dahil nga excited na rin ako na matikman to. At nung ganyan na nga yung kulay niya na medyo brown na, ay binaligtad ko na nga. At ayan, fast forward, sa wakas ay nakapagluto na nga tayo. Kailangan lang talaga ay sakto lang yung pagkakaluto. Kailangan ay hindi sunog dahil nga pag sunog ay mapait siya. Kung gusto nyo nga rin makatikim ng ganito ay itry nyo nga rin, madali lang naman siya. At pwedeng pwede nga siyang pang merienda at pwede nga rin siyang ulam. Tiyak na na magugustuhan to ng mga anak nyo. Promise, masarap talaga siya, kaya try nyo na. At eto na nga, luto na nga ang ating saha ng saging chips. At eto na nga yung pinakahihintay ko, yung tikiman time. Kung titingnan mo nga ay mahalata mo na saha ng saging, pero kapag natikman mo na ay hindi mo na malalaman. Dahil nga hindi man talaga lasang saha ng saging, sobrang sarap talaga niya. Promises! Sa sobrang sarap nga ay parang gusto ko na nga magtatalon. Feeling ko tuloy, ang galing ko na magluto. Pero syempre, feeling ko lang talaga yun. Huy! Ay ano pang hinihintay nyo, try nyo na rin to. At sigurado ako na magugustuhan nyo rin. Tamang-tamang ulam nga rin to at saka libre pa nga. Basta nga ay masipag ka rin ngang magluto. Ay sa sobrang sarap nga ay parang ayaw ko ng tantanan. Grabe ba? Pinatikim ko na nga rin kay Papa para nga malaman kung ano nga yung komento niya. Kung nasarapan baga siya o hindi. At eto nga yung kanyang naging reaksyon.
Ang malutong.
Ano?
Ba?
Yummy!
Masarap nga eh. Kailangan yung tawag ko yan.
Suka.
Siya, masarap. Tikmi.
Tikmi.
At ayan na nga, inulam na nga sa kanin ng kapatid ko. Tingnan niyo naman yung itsura na nasa plato niya ay mukha ngang isang buong liempo. At di naman nga halata na sarap na sarap nga siya doon sa kinakain niya.